Carl, late ka na naman.
Hindi ka sumasagot sa mga tawag ko.
Ay, nag-ano ako eh. Sino na?
Si Sir Derek, Sir Jetro, saka si Raquel.
Yeah.
Mga kasama naman ni Kat yan sa kabila.
Ah, sir. Okay. Good evening mga master. Andito ulit tayo sa kilometer 0. Siyempre, pag kilometer 0, major yung ride natin. Long ride na naman tayo. Susubukan natin marating yung Baler. Okay, thank you. Oras, 8:35. Balagtas na kami. Medyo naiwasan namin yung ulan. Kasi pagdating dito sa Balagtas, or kahabaan ng Bulacan, wala na. Mukhang katitila lang. Kung magma Manila to Baler kayo, may isang option dito na daanan. Papunta kayo Plaridel Bypass. Etong kanto na to, liligo na kayo pag Plaridel Bypass yung pupunta. Ayan, dadaanan nyo. Pero kami, dito kami sa Baliwag dadaan. Dito tayo, papuntang San Rafael. Ngayon ko lang din ito madadaanan. Buti na lang kasama namin si Parley para magabayan kami. Ayun yung ano ng Guiguinto. Pa-NLEX.
Ito pala yung pakanan. Papunta Malolos. Dagdag nito, maraming inaayos na daan dito sa Bulacan pagpasok nyo. Hanggang Marilao yun, may inaayos. Kaya sigurado, kung galing kayo ng trabaho at katulad namin ng ride out nyo, yun yung mararanasan nyo. Pero pagdating nyo dito sa Guiguinto, okay na, maluwag na. Grabe na ride na to. Lakas ko sa tubig. Oras, 9:30 na. Baliwag na kami. At malapit na rin kami mag 50 km. Kaya gutom na rin. Kakain kami na. Dito na kami maghahaponan. Sa Baliwag. Sigurado banda dyan sa harapan. Nakatigil na dyan si Barley. After 52 km, dito kami sa tapat ng Bagong Nayon, Bulacan. Dito muna kami kakain. 10:44. Pabalik na ulit kami sa main highway papuntang San Rafael. Tatapos lang namin maghapunan. Thread ni Tams. Happy birthday nga pala, Tams. 10:55, San Rafael. Ngayon ko lang talaga nadaanan tong part na to. Ang ganda rito ah. Ito yung bypass, Plaridel. So 25 km yan kung diyan kayo dadaan. Kaso pag ganitong oras, delikado. 11:23. After ng bypass, ito mapapansin nyo rito. Ma-experience na puro truck. Tapos ang daan naman, puro rolling hills na rin pala rito. Nalimutan ko na mula nung naggapan kami. <laughs> 11:35. San Miguel na tayo. Alas 12:12 ng umaga. Linggo na. Nueva Ecija na tayo. After 2 years, nakabalik rin tayo dito. Sa Gapan. <laughs> San Leonardo na pala tayo. Hindi ko napansin. Pinakamalayo ko nang narating to dito sa part na to. Kasi last time na napadaan tayo dito, Gapan lang.
Time check. Ito. 2, ano ba? <laughs> 2:28. Ayan. Katatapos lang namin magpahinga. Susuungin na namin itong madilim na to. Ang lusot daw na ito sa Palayan. So, ang palatandaan, pagdating nyo ng Santa Rosa, yung gas station, ito pakanan na. Pero sa original na plano, dapat bandang Cabanatuan pa kami kakanan eh. Dahil si Parley naka pangatlo na ng Baler. So alam niya na yung daan dito, mas kabisado niya na. Buti nga sumama siya. <laughs> Yung ruta nga pala namin, via Bongabon. Dalawa rin yung option nyo rito kung gusto nyo magbaler. Isang Pantabangan. Dahil nga may hinahabol din kami na oras nung bus at first time namin magbaler. Original naman na plano, hindi namin expect na sasama si Parley. Pero yun pa rin, nag-stick kami sa plano, Bongabon. Mga 240 sa original na plano dun sa mapa. Tingnan natin kung aabot tayo ng 240. Sa ngayon 108. Na-meet naman namin yung target na every 50 km yung pahinga namin. Palayan City na tayo. 3:55. Ito yata yung pinakamaliwanag na part na nadaanan namin. 4:12 ng umaga. Nueva Ecija Capital. Baguio Pills dito. Oh. Mapag. <laughs> Silent Hill. After 143.
Ay, picture kayo.
<laughs> Bongabon. Sisimula nang magpakita yung ganda ng ano, papunta ng Aurora. Sisimula na rin yung ahon namin. <laughs> Sinasabi ko. Kaya kami pumapadyak na malayo para makakita ng ganito.
<laughs> Kung papansinin nyo sa mapa to, mas grabe yung mga dikit-dikit ng kurba dito. Parang malabulate compare sa Marcos Highway ng ano, papuntang Baguio. Pero parang ganun din yung may experience mo dito kasi ilang kilometro yung papadyakin mo muna na patag bago ka <laughs> umahon. Pero ang pagkakaiba lang, ang iaahon mo dito sa Baler, lulusungin mo rin. Sa Marcos, talagang ahon kung ahon eh. Walang bawi. Kagandahan pa rito, hindi ganun karami yung sasakyan na dumadaan. At madalas may lilim yung kalsada. Ganda. Panalo rin yung view dito. 7:35. Yun na. Nagpapapicture na sila sa labi. <laughs> After ng labi, ito, ahon na ulit kami. Sabi ni Parley, mga 9 kilometers to. Sabi ni Parley, mga 9 kilometers ito hanggang Aurora Arch. <sighs> Ayan, 9, 10. Mula nung inahon namin itong galing Labi River. Yun pa lang pinakamataas na kukuha ko, 10. Madalas ano lang, 5. Banayad pero tuloy-tuloy. Doon kami galing. 8:53. Doña Aurora. Ambush site?
O, dito pala sa Tinambangan.
Ang max elevation nito 690. Base sa kumot, nasa 611 na tayo. Konti na lang. Oras 9:30. Sa wakas, narating ko rin yung arko ng Aurora. Maria Aurora na signage. Yun na yung, ayun na yung pinaka-peak niya. Kaya lulusong na tayo. Babawian na natin yung inahon natin kanina. Villa Bridge. Ganda rito ng bridge. Swerte pa rin talaga namin sa panahon. Kasi expected namin ulanin kami dito habang umaahon. Pangatlong ahon. <laughs> Pagkatapos ng tulay may ahon pa rin. <laughs> 10:21. Maria Aurora na tayo. 190 kilometer from kilometer 0. Ah, matlusong na ulit. Tama, mahaba-haba ulit ahon na yun ah. Grabe. Haba ng ahon dito. Hindi matatarik pero uubusin ka. Ang kunat. Hanggang tumatag na ba kaya to? Grabe. After ng event ito. Medyo nagbabadya na rin panahon natin. 12:09. 105 kilometer na. Ito na kaya yung huling lusong namin. Bago magbasag. Sana ito na.
Sabi ni Mang Inasal, 90 km na lang daw Baler. <laughs> Ay nako, mainit na. Baler! 16 km na lang. 117. Baler na kami.